Hello guys!
Hello! Ulit. Hello mga kamatnogueña!
Hello mga Matnogueña!
Welcome back to my channel! For today's video po, kami ay pupunta sa isang grocery store kung saan kami ay mamimili ng mga pangangailangan ng aming mga anak, ng aking mga anak pala. <laughs> And syempre naka, uh, naka e-trike lang po tayo, no? Kaya nga po, wait lang.
Ay! Abdagba? Wala akong drive.
Napakalaking tulong po nitong e-trike natin, no? Shoutout nga po pala sa mga nagagalit dyan, sa may mga sama ng loob, sa mga naka-e-trike. Hindi po kasi porket uh, naka-e-trike ay hindi na po disiplinado sa pagmamaneho. At hindi rin po lahat ng naka-e-trike ay walang uh, walang ano, walang driver's license. Katulad ko po, ako po, uh, meron po akong driver's license. Ay, kahit na ano, kahit na e-trike lang po ang dinadrive ko araw-araw ay bit-bit ko ang aking driver's license. Kasi syempre bilang isang nagmamaneho, isa sa requirements ng mga driver ay ang magdala ng driver's license.
Ay, hindi ako.
Yun, so eto yung daanan natin na uh, two o'clock in the afternoon po ngayon, no, at eto. Ah, bim.
Ako yung madrive.
Hi guys!
Mm, mayay, mapalo tayo.
Ha, bilisan mo! It's about time, it's about power, really, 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 really.
Pag sa highway ako na.
Ay, bilisan mo na nga.
Oo nga daw.
Oh, dali.
Oh, dito.
Hmm, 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 sige.
Ay!
Hindi pa man nakakahinto, bumababa na. Huwag mo ugaliin yung gano'n, no? Mangungudngud yung itsura mo. Dali!
<laughs> Hawakin mo na!
Magdadrive daw si Bunso.
Huwag mo siyang ipapakita, Nick. Bawal.
Oo nga, bawal kayo sa basta.
Hindi pa man na-stop yung e-trike, nagbababa ka na.
Sa ano, Nobo.
Sa Novo pwede, pero sa Sunshine bawal.
Ay! Si Baba!
Bawal ka pa.
Konti lang yata available na memory niya ng ano ko, hindi pa ako nakakapagbura.
Ah.
Ilang minutes lang siya, Bing?
Hanggang four.
Four lang siya. Hindi pa kasi ako nakakapagbura.
Hi guys.
Huwag mo sa mag-ready.
Ano? One minute na lang to.
Ha?
One minute and fifty-seven seconds na lang daw.
Sige, pag enough mo yan, meron pa yan. Hindi pa kasi ako nakakapagbura ng videos.
Ah.
Tsaka di ko pa siya nakaka-upload.
Yung iba mong inedit na video?
Hindi, yung ano, sa ano sa
Mm.
Mura. Hindi ko pa siya na-upload sa sa, sa, sa private ko ng F B account.
Ah.
Nutella.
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 Ano lang hanapin mo? May Nutella po. Meron po. Ayun. Iba ka na naman. Ano mo?
Bakit, Rudy?
Ikaw yung Rudy.
Ikaw din. Sino ba't yung ginagawa mo?
O dito meron mo. Ay, malaki siya. Walang maliit. Wala na. Ang laki, Rudy. Ang laki naman.
Kaka-diabetes kami yan.
Gusto mo malaki?
Hmm, super big.
Ang taba!
Ayaw mo to, si Goya. Masarap din to.
Ayoko si Goya.
Pag, pag kasi itong, pag kasi nagtumigas yan, ano eh. Okay, tapos na sila mag-shopping. Bakit ba? You're such a hater.
Huwag mong dadaganan yung tinapay din sa likod mo.
Hindi ko man dinadaganan. Buldak.
Ay, buli.
Ay! Oops.
Ay, kaagad.
Alas tres na pala. Daw apalit. Vice versa. Aray. Where are we going?
Palagyan mo yung mga kamo. Wala na money si Mami, ha? Wala na mag-alpha mart yan yan.
Kaya pag paano paano
Kawawa na si Mami. Wala na pera. Ubos na ni Tata.
Tatay.
You
Wala kang bitbit. Baka i-scratch ng ano.
Tata, walang bait bed. Pa, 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 Hindi ko alam.
Kaya magkano ito siya mahal?
Uy, ging, lagyan mo ng ano.
Akin na.
Ito pa rin! Ba't ko strong ha?
Dalhin mo yan.
Eh, di ba? Ma'am.
Akin na.
Strong nga.
Oo nga, strong siya.
Strong siya, te.
Yan ang pinamili namin. Tapos yung bit-bit ni Bunso.
Sobrang strong niya. Naubos yung money ko.
Oo nga.
Unboxing!
Aray. T V na tayo, ma'am.
Mm.
Ikat ko. Malo vanilla. Ito ng paper ko.
Coffee is life.
Junk food is life. Uy, Pringles. Ay! Hindi ko pala yung sombrero ko sa Sabi no, akin na wala na yung sombrero mo doon.
Hmm. Bakit? Kinain mo?
Hindi, ma'am?
Nakata nakatago.
Ano?
Sige.
Hmm.
Gusto ko katulad din sa sa'yo. Eh, bilisan mo.
Hindi pwede. Pambabae lang yun. Babae ka.
Wala, wala, wala. Oh, just so thank you. Lang! Tara sa hotel natin yung ulam. Ano ba yan? Ano ba ito?
Ano yung sasakyan mo? Saan sa bahay?
Hanggang bababa pa ako.